Ang Malaya Lola'y nagkakaisa buhat sa Candaba, mga Pampangenya. Buong Pilipinas ay walang kapara sa lupit ng Hapon naming nadama.
Sa iisang baryo aming pinagmulan, kung kaya't isa lang aming kasaysayan. Ang kagimbal-gimbal at karumal-dumal, ang mga babae winasak ang dangal.
Sa malawak na kabukirang nagdurugtong sa lalawigan ng Bulacan at Pampanga, matatagpuan ang isang moog na nung una'y isang magarang istruktura na sa paghantong ng ikalawang digmaang pandaigdig ay naging saksi sa mga piping sigaw ng mga bata, dalaga at ina, hanggang sa humantong sa kasalukuyang estado niya. Dito ay makikita, nakatindig pa rin ang Bahay na Pula. Madalas tuwing sasapit ang undas, nakahanay ang Bahay na Pula sa samot-saring mga kwento ng kababalaghan. Ito rin ang karaniwang imahen o reputasyon ng nasabing istruktura sa mga residente sa lugar. Isang bahay na pinamumugaran ng hindi matahimik na mga kaluluwa. Ngunit higit sa mga kwento ng katatakutan, ang Bahay na Pula ay may mas malalim pa na kasaysayan. Ang Ilusorio Mansion o mas kilala sa tawag na Bahay na Pula ay ipinatayo noong 1929 sa hasyenda ng mga Ilusorio sa Anyatam, San Ildefonso, Bulacan. Ito ay pag-aari ng hasyenderong si Don Ramon Ilusorio. Kilala ang Bahay na Pula sa kanyang engrandeng disenyo at sa kanyang nakamamangha at prominenteng arkitekturang Espanyol. Sa paglipas ng panahon, halos isang siglo pagkaraan ng pagkakatatag nito, ito na ngayon ang estado ng Bahay na Pula. Wala na ang mga pader, ang mga haligi ay halos gumuho na, malayong malayo sa dati niyang gara at ganda. Ngunit bukod sa pisikal na ebidensya ng kanyang mga pinagdaanan, madarama sa kanya ang mapait na kwentong kanyang nasaksihan at naranasan noong kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Bata at matanda ay nag-iiyakan sa tunog ng bomba, umalingaw-ngaw. Lalaki't babae nagsisipagdasal, sana'y tumigil ng mga putukan.
Sila ang mga Malaya Lola, biktima ng karumal-dumal na karanasang sinapit mula sa kamay ng mga sundalong Hapon.
Ang kapanganakan ko, November 2, June 2, 1936.
Hindi na. June 7, 1936.
Oo nga.
Ang kapanganakan mo, June 7, 1936.
7. Eh, kasi binago ni ano yun eh.
Hindi, June 7, 1936.
Ayun, June 7, 1936. November, ay, ako si Maria Quilantang, isang presidente ng Malaya Lola na pinakamalakas na nga ngayon sa kanila. Akay-akay ko ang mga lolang yan. Puro may diferensya na yan at marami nang nakahiga. Hinahangad ko sa Panginoon Diyos, bigyan ako ng maliwanag na pag-iisip upang sa huling sandali nitong mga lola na ito ay magkamit sila ng kanilang pinaghirapan. Mga magulang namin, kapatid, lalaki yan ah, inubos nilang pinatay, wala silang tinira kung hindi mga babae at saka bata. Ako, yung inapakan ng kalabaw, may konting tubig. Sa init ng araw talaga sinalok ko yun, ininom ko.
Kasama mga kapatid.
Tsaka ako, binibigyan yung katabi ko sa kamay ko lang para yung uhaw namin ay mapawi. Mahirap ang pinagdaanan namin. Alang kaparis. Binagtas ko yung talahiban na yan. Pag dumadive ang aeroplano, dinadapa ko yung mga kapatid ko, tinatabunan ko ng talahiban. Pero tawag ako ng tawag, tawag ako ng tawag sa Panginoon Diyos. Iligtas mo po kami.
Sa librong San Ildefonso, Bulacan, Isang Kasaysayang Bayan ni Jaime Veneracion na nailathala noong 2021 ay naitala ang mga pangyayari na nagtulak sa mga sundalong Hapon na atakihin ang Mapaniqui, Pampanga at kalaunan ay dalhin ang mga kababaihan nito sa kanilang garrison, ang Bahay na Pula, sa kalapit na Barangay Anyatam sa bayan ng San Ildefonso.
Dating namin sa Bahay na Pula, hindi naman kaming lahat na nag-ahon sa Bahay na Pula, hindi naman lahat kinulong. Yung mga bata na hindi pa kaya sigurong i-rape, pinauwi nila. Pero kami talagang pwede na, pinaghiwa-hiwalay kami pagdating namin sa Bahay na Pula. Yun nga, nakikiusap kami na kami ay pauwiin para lang makita namin yung aming mga kasamahan sa bahay. Hindi kami nila pinawalan. Ako, inakyat nila ako doon sa taas, sa second floor ng Bahay na Pula, doon sa kwarto ron. May kasama akong lima, na halos pare-pareho kami ng edad, puro kami 14 anyos. E de, ang pag-asa ko, nagawa na sa amin yung kami pauwi na. Hindi rin kami pinauwi. Hanggang sa kinabukasan ng umaga, nagmamakaawa kami na kami pauwiin. Hindi rin kami pinauwi. Basta kami nakakulong doon, 5 gabi kami, 5 araw. Na ganun, tuwing gabi, ginagawa yun, dumarating yung hapon na pinapapasok nila sa kwarto. Tuwing gabi, inuulit-ulit kami. Kung ilang beses na pinagsasamantalang kami, ginagahasa kami, wala kaming magawa.
Ng kinabukasan, meron na silang pinabalik, meron pa namang hindi. Ang karumaldumal na lalong kay sakit-sakit ang dinanas namin. Kami walang matuluyan, wala kaming makain, wala kaming mabihisan, kaya ako'y naiiyak, mga anak. Napakasakit at napakasaklap talagang pangyayaring ginawa sa amin. Kung bakit kami ginanyang sinalanta, ngayon kami, hindi naman kami nakikipaglaban sa kanila kung bakit kami ginanyan, linapastangan lahat ng aming kabuhayan. Yan na lamang ang aking masasalaysay.
Nang sumawa na kami na kinawalan, halos ang hininga ay biglang pumanaw. Sa laki ng hirap na pinagdaanan, sira na ang isip pati na katawan. Kaya kami ngayon ay nananawagan sa gobyernong Hapon, kompensasyong legal. Aming katarungan inyong suportahan at bigyan ng lunas, dinanas ng buhay.
Makaraan ang ilang dekada ng pakikipaglaban para sa katarungan sa isang makasaysayang desisyon na lumabas noong ika-9 ng Marso 2023, sinabi ng United Nations Committee on the Elimination of Discrimination Against Women na nilabag ng Pilipinas ang karapatan ng mga comfort women dahil bigo ito na ipaglaban ang nararapat na kabayaran sa mga biktima. Ito ay bilang tugon sa hinaing reklamo ng Malaya Lolas sa Komite ng United Nations noong Nobyembre 2019 laban sa gobyerno ng Pilipinas. Ilan sa mga rekomendasyon ng Komite ng Pilipinas ay ibigay ang full reparation at pagkilala sa comfort women, magbigay ng official apology at pagbabayad ng material at moral damage na patuloy na diskriminasyon sa kanila, Dapat ding bumuo ng pondo para mabayaran ang danyos para sa mga biktima ng war crimes, lalo na ang sexual slavery. Gawing historical site ang Bahay na Pula o magtakda ng lugar bilang pag-alala sa mga paghihirap at pakikibaka ng mga biktima ng wartime sex slavery at ituro sa mga estudyante ang kasaysayan ng mga biktima. Tulad ng mga Malaya Lolas, ang Bahay na Pula ay patuloy na nakikibaka para hindi na lamang mabaon sa limot ang kanyang kasaysayan, karanasan at kahulugan. Sa Lakad Kagitingan 2018, naghain ng isang petisyon ang mga kalahok sa Palihan Seminar na karamihan ay mga guro ng Araling Panlipunan, ay hinihiling na magkaroon ng resolusyon ang Sangguniang Pambayan at Panlalawigan upang iatas sa mga ahensyang pampamahalaan tungkol sa kasaysayan at kultura na matigil ang tuluyang pagkawasak ng Bahay na Pula. Sa huli, bagamat sira at napabayaan na, hindi pa rin gumuguho ang pag-asa para sa Bahay na Pula. Patuloy ang pakikipaglaban na maitanghal ito bilang isang mahalagang tandang pangkasaysayan na sumasagisag sa pagtindig at pakikibaka noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil ang Bahay na Pula ay hindi pula ng dahil lamang sa kulay ng pintura. Ito ay dahil sa isa siyang piping saksi sa unos, laban at alaala ng ikalawang digmaan.